Umakyat na sa labing lima ang patay sa landslide sa Monkayo, Davao de Oro. Isinailalim naman sa state of calamity ang buong probinsya dahil sa matinding pagbaha at pagguho ng lupa. Si Jason Amisola sa detalye.
Wala na. Para akong baliw. Para akong nasiraan ng ulo kung saan-saan ako makarating nagsisigaw. Puro lang sigaw.
Sa ikatlong araw ng burol, emosyonal pa rin ang ina ng isa sa mga biktima na si Nora na galing pa sa Las Piñas, Metro Manila. Anya, sinabihan na niya ang anak niyang si Romel na umalis na sa kanilang lugar sa Mount Diwata sa Monkayo, Davao de Oro dahil una na nitong nasabing may gumuho ng lupa malapit sa kanila.
Kaya tinawagan ko si Romel na alis na kayo dyan kaya baka madamay pa kayo. Sabi niya, sige ma, bukas.
Kinabukasan nga ay muli silang nagkausap sa telepono at nakaempake na ang kanilang mga gamit, pero dumating ang kanyang mga kapitbahay kaya hindi agad nakaalis dahil nag-Bible study. Kahit na gano'n ang nangyari, nagpapasalamat pa rin si Nora dahil kahit sa huling sandali ng kanyang hininga, patuloy ang pananalig ni Romel.
Tanggap ko na kasi kagustuhan naman niya ng Panginoon. If ever nangikinig si Romel, I love you nak, mahal na mahal kita. <laughs>
Si Romel Gumatin Senior ang huling biktima na na-recover ng disaster team. Nahawak pa ang cellphone at yakap ang kanyang Biblia. Nakunan pa nito ang aktwal na pagsimula ng pagguho ng lupa sa harap lang ng kanilang bahay.
Ah, dawat man nako. Pero akong dughan murag gikumot.
Tanggap naman ng ina ni Rachel ang nangyari sa kanyang anak. Kwento nito na pumunta sa kanya ang ama ng isang taong gulang na bata para magpasalamat matapos ihagis ni Rachel ang bata sa damuhan bago ito matabunan ng gumuhong lupa. Ang bata ay ligtas na ngayon at patuloy na nagpapagaling sa ospital. Sa datos mula sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o P D R M O Davao de Oro, labing isa ang natabunan ng lupa. Kasali na rito ang pitong miyembro ng pamilya Gumatin. Ang mga biktima ay nakaburol na ngayon sa loob ng Church of God sa Mount Diwata sa desisyon ni Pastor Romeo de Guzman. Kwento ng pastor, tuwing Huwebes alas dos ng hapon, nagsasagawa ang kanyang mga church leaders ng simbalay o ang pagsisimba sa loob ng bahay kasama ang mga miyembro nila. Anya, humiling ang asawa ng host na bahay na gawin nila ito ng umaga para makababa na sila sa pabahay dahil sa hindi maganda ang lagay ng panahon. Pero huli na ang lahat dahil sila ay natabunan habang nagsasagawa ng simbalay.
This is my encouragement to everybody. Uh, just have faith in God always, uh, regardless of any situations that will happen to us.
Ang inyong nakikita ay isa lamang sa apat na mga pamamahay na naging totally damaged matapos ang nangyaring pagguho ng lupa dito sa Mount Diwata, probinsya ng Davao de Oro sa munisipalidad ng Monkayo, na kung saan labing isa ang natalang patay at isang sanggol naman ang nailigtas ng mga rescuers. Dito sa likuran ko sana ay makikita niyo ang dos andanas na pamamahay ng pamilyang Gumatin, pero ito ay isa sa nadala ng gumuhong lupa pababa dito sa nasabing bundok. Sa ngayon, nagsasagawa na ng clearing operation ang Monkayo L G U para itong gabundok na mga lupa na nakatabon sa daanan ay muling madaanan ng mga residente dito sa nasabing lugar. Ipinaliwanag naman ng Monkayo P L G U na tatlo ang dahilan kung bakit may nangyaring pagguho ng lupa.
Una, malakas yung ulan. Uh, Actually, from January sixteen to seventeen, eighteen, malakas na po talaga ang ulan dito sa lungsod ng Monkayo. Uh, kaya uh, meron ngang baha na nangyari dito, no? Uh, dalawa, ang, ang pangalawang reason naman is uh, yung lindol. Kasi nung uh, January seventeen, lumindol po ng gabi. Uh, siguro yun yung mga uh, contributing factor kung bakit uh, mas lumambot yung lupa doon sa Mount Diwata. And of course, yung area na yun, uh, dahil nga nagkaroon ng road widening,
Dagdag ng info officer ng Monkayo P L G U na matagal nang inabisuhan ang mga residente sa nasabing lugar na lumikas at manatili sa pabahay na ibinigay sa kanila, pero gusto pa rin nilang bumalik. Nagbigay na ng relief goods ang lokal na pamahalaan sa mga nabiktima ng landslide, lalo na ang burial services at burial assistance. Personal na binisita ni Vice President Sara Duterte ang burol ng mga namatay na biktima ng landslide. Nag-alay ng dasal ang Vice Presidente at nagbigay rin ng cash assistance sa mga kaanak at labing dalawang sako ng bigas. Hindi man makakapunta, nagpaabot rin ng pakikiramay si Senator Bong Go sa mga kaanak ng biktima sa pamamagitan ng pagpapadala ng bulaklak. Maliban rito ay nagbigay rin siya ng cash assistance. Jason Amisola para sa Bayan.